Ayan, mayroong bagong bukas na supermarket malapit lang dito sa tinitirahan namin sa may Musaffah, Sabia 9, dito sa Abu Dhabi. Ayan oh, iba't ibang klaseng Pinoy products. Ayan, klase-klaseng hotdog. Meron pa dyan longganisa, may tocino, tapa, iba't ibang klaseng tuyo din at daing. May mga alamang, alamang isda at yung bagoong. At kinamos, ayan, napakarami dito, mga klase-klaseng dilata. At napakarami pang iba't ibang produkto ng Pilipinas ay nandito na ngayon sa Abu Dhabi, malapit lang sa tinitirahan namin. At mayroon pa yung binibinta diyang karne. At ito pa, mayroon pang nakita ko ito, oh, dahon ng pinatuyong dahon ng gabi. Naku po, my favorite laing. Ayan, napakasarap niyan at magluluto ako niyan sa day off ko. At meron din pa akong nakitang pangsahog ng gulay na munggo. Ayan, chicharon.